Ang limang qualifications na dapat natin malaman at maunawaan upang makamtan ang kaligtasan at buhay na walang hanggan, at para makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya naman, kung ikaw ay isang mananampalataya na naghahangad ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, ay dapat mong malaman kung ano ang mga qualifications para ang isang tao ay makapasok sa kaharian ng Diyos at magkamit ng kaligtasan. Upang ito ay iyong malaman, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo upang nang sa ganun ito ay iyong malaman at maunawaan, para maihanda ang mga bagay na kinakailangan para makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya naman sama-sama natin itong alamin, na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang, na nagmumula sa salita ng Diyos. Alamin na natin ito. Karamihan sa mga mananampalataya ay mayroong paniniwala na just believe sa Panginoong Hesus ay maliligtas na at makakapasok na sa kaharian ng langit, ngunit dapat natin malaman kung ano nga ba ang mga qualifications para tayo ay maging qualified para makapasok sa kaharian ng Diyos. Ano-ano nga ba ang mga qualifications na ito? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Una ay kinakailangan na tayo ay kumikilos according sa kalooban ng Diyos. Ito ang sinasabi sa Matthew chapter 7 verse 21, "Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Amen." Malinaw na sinabi ng Biblia na ang mga mananampalataya lamang na sumunod at tumupad sa kalooban ng Diyos ang siyang maliligtas, at hindi ang mga mananampalataya na naniniwala lamang, ngunit hindi nakakaunawa sa tunay na kalooban ng Diyos. Pangalawa na tayo ay kinakailangan na maipanganak muli sa tubig at sa Holy Spirit. Basahin natin ang sinasabi sa John chapter 3 verses 3 to 5, sumagot si Jesus, "Pakatandaan mo, malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling isilang?" Tanong ni Nicodemo, sagot naman ni Jesus, "Pakatandaan mo, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. Amen. At pangatlong qualifications na dapat natin malaman, na tayo ay maipanganak muli sa binhi ng Diyos, maani, maselyuhan ng salita ng Diyos, at mapabilang sa 12 tribes of Israel na mababasa natin sa Revelation chapter 7. At pang-apat na kinakailangan na ang ating pangalan ay nakasulat sa Book of Life. Basahin natin ang Revelation chapter 21 verse 27, ngunit hindi makakapasok doon ang anumang bagay na marumi sa paningin ng Diyos. Ito'y ang mga gumagawa ng masama at ang mga sinungaling. Ang mga tao lamang na ang pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay na iniingatan ng Kordero ang siyang makakapasok sa lungsod. Amen.
Nakasulat na ba ang ating pangalan sa Book of Life? At panglima na kinakailangan na tayo ay hindi dapat nakakapagdagdag at bawas sa salita ng Diyos. Basahin natin ang sinasabi sa Revelation chapter 22 verses 18 to 19, "Akong si Juan ay nagbibigay ng babala sa sinumang makarinig sa mga propesiya na nasa aklat na ito. Ang sinumang magdaragdag sa nilalaman ng aklat na ito ay daragdagan ng Diyos ng parusa, idaragdag sa kanya ang mga salot na nakasulat dito. Ang sinumang mag-alis ng anuman sa mga propesiyang naririto ay aalisan naman ng Diyos ng karapatan sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay at sa banal na lungsod na binabanggit dito. Amen." Ito ang mga qualifications na dapat natin malaman at maunawaan upang tayo ay makasiguro na tayo ay makakapasok sa kaharian ng Diyos, at kung paano natin ito malalaman at maunawaan. Upang tayo ay maging qualified sa mga bagay na ito, ay sama-sama natin itong alamin na gamit lamang ang salita ng Diyos, kaya muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you are interested, comment "I'm interested." Thank you and God bless.